Nagpalit lang kami ng feeds na ginagamit namin noon. Grabe, ang gandang resulta nga dito sa mga biik namin ngayon. Mga chapsoy or mixed breed or mga mistiso na itong mga baboy namin. Mga halong native na pero ang lalakas ng mga baboy namin.
Mga
Ang ginagamit na naming feeds ay itong B-MEG Premium. Doon sa mga dumalaga o buntis na mga inahing baboy ay itong B-MEG Premium Super Inahin one o Dami ang aming binibigay sa kanilang feeds. At doon sa mga malapit na mga anak hanggang sa may mga biik na sila ay Super Inahin two o Dami Gatas naman yung binibigay naming feeds sa kanila.
nila.
Balitaan ko kasi itong lalong pag-i-improve ni B-MEG na kanilang mga premium feeds. Kaya't bilang may mga alagang baboy ay hindi ako nagpapahuli, sumubok din. Itong B-MEG Premium ay meron siyang saktong nutrisyon para sa mga inahin natin para mas malusog at mas matibay yung kanilang pagbubuntis. At ito pa, nakalagay din mismo sa sako ng Super Inahin one at Super Inahin two. Itong premium feeds ng B M E G na pinapakain natin sa mga inahin ay merong organic bone builders para sa mas matibay na buto hanggang sa pagsuso ng mga biik natin. Pala marami na rin mga nakaming mga inahin dahil meron din daw itong fertility micronutrients.
Ten. Na
Nakakatulong din para mas healthy at nagpapabigat din ng mga biik na pinagbubuntis ng ating mga inahin. At nakakatuwa pa dahil itong feeds na gamit natin ngayon ay merong milk boosters para maraming gatas at dagdag pampasarap din doon sa mga kumakain nating inahing baboy. Sa bukid, bukod sa diskarte ay kailangan din nating alamin yung galing ng mga produkto na ginagamit natin para naman ay mapapalago din natin lalo itong pag-aalaga natin ng hayop.
boy. Min.